Ah, ah, sige po.
Ah, sige, may ano na sa edit.
Yan, sige po.
So ngayon, sa B Y D, hindi mo na kailangan makipag, makikipagtawaran ka na, alam mo yung ibibigay nila sa'yo sa unit. Basta, syempre, di ba, naka-ready naman yung kung cash kayo or bank P O or in-house, ano, may in-house kayo, di ba?
Apo. Yes, sir. Yes, sir. Meron.
Yun. Unlike sa Toyota, no, no, ano ah, no, wala tayong ano doon. Ah, may ari naman ta. Kaya nga lang, ah, pag sa kanila ka kumuha, wala nang kahit anuman na kondisyon. Yon, ibibigay nila sa inyo. At saka, ang napansin ko po, ano ah, hindi ko po kasi alam that time na maglalabas si B Y D at hindi ko rin alam si B Y D noon. Ah, blanco pa ako kay B Y D. Lately ko lang sila nakita, tapos nag-Facebook ako kay Art. John, nagkaroon din ako ng chance na binigyan, nag, nag-test drive siya.
Yes, sir.
Tapos meron po ako mga previous po na nandun din po yung video ko. So, yun po, honestly po ah, sa akin po ah, kung nauna po na napanood ko to, malamang nag-B Y D Sealion six po ako.
Mm.
Ah, yung presyo po kasi nito is one million five hundred forty-eight thousand.
Yes, sir.
Yung pong aming Yaris Cross H E V, nakuha po namin ng one million six hundred plus accessories. Tapos, ang insurance po namin, ah, sixty thousand. Yung, yung unit niya, magkano at yung insurance nito?
Ah, meron kami insurance po na ah, Pioneer po yung ano niya, company, nasa forty-three thousand four hundred pesos po.
O, tignan mo. Sa akin, sixty thousand. sixty. Napakahalaga sa atin, di ba? Kahit maka-discount ka kay Art ng limang libo, sampung libo, tuwang-tuwa ka na nun, di ba? Pero sila, hindi rin, no choice.
Yes, sir.
Kung hindi ka magbabayad ng sixty thousand plus, um, kits, hindi, hindi mo makukuha yung unit at that time. Pero ngayon, tignan nyo. A-, ano nangyari sa kanila sa, <laughs> sa Toyota ngayon? Nagbagsak na sila ng one hundred thousand. So one point five na po ngayon yung Yaris Cross H E V nila.
Mm.
So kung titignan nyo, di ba? So parang nakikipag-battle sila ngayon kay B Y D Sealion six. Dahil si Sea Lion is one point five four eight, sila is one point five. Pero yung pong forty thousand na yun, kung ito po ang kukunin nyo, in the long run, mas maganda po to kasi yung pong, ah, makakatakbo po kasi itong sasakyan na to ng kahit kuryente lang.
Opo.
Let's say po, ano, tulad ko po, nagwo-work po ako sa planta, Ang, ang balikan ko po is twenty-eight kilometers. So fourteen, fourteen, twenty-eight kilometers. So kung ito po ang kukunin ko, hindi po ako magpapagasolina. Sure. So yung pong maititipid ko, kung kukuha ko rin ng iba na, na I C E o yung tawag eh, internal combustion engine, magpapagasolina ako.
Engine.
So yung maidi-discount ko, isasama ko na lang dun sa monthly amortization ko. At yung R O I nun, in the long run, makukuha mo, tubo ka pa rin. So, yun po yung kagandahan ng, ng hybrid o yung E V. Or kung long drive po kayo, nag-search na po kasi ako dito sa, sa Google.
Mm.
Meron na po sila sa may T P L E X. Ano, paglabas nyo po ng Rosario, ah, meron na po doon na, na ano, tawag doon na, na charging station.
Charging station.
I think it's Shell po yata, Shell.
Apo.
O, Shell.